Hala, grabe. Andi dito pala si Chef Barry. Naku, naku, paano kaya ako tatakas nito? Nakaabang siya sa atin, guys. Ayun no. Alam ko na, may papakita pala ako sa inyong secret. Pero bago ko ipakita sa inyo yun guys ha, make sure muna nakapag-subscribe ka na at na-like mo na rin tong video. Dali-dali, i-like at subscribe ka na para makita mo na tong secret. <laughs> Kasi guys, eto, hindi nila alam yan. O, tingnan nyo yung mga tropa natin, no? Sabay akyat lang sila dun sa may pinakatuktok. Eh, nagdedire-diretso na sila para tumakas. Eh, hindi man lang nila alam yung secret dito. Eto na guys, tatagos tayo sa secret. Hintayin muna natin silang mawala. Baka malaman din kasi nila. Gusto ko kayo lang ang makakaalam. <laughs> O, bilis na tropa, umalis ka na dito. Gusto ko ako na lang ang matitira. <laughs> Yun guys, alis na yata yun. Ayun, tumagos na siya dun guys. So ito na, ipapakita ko na sa inyo dahil na-like mo na yung video at nakapag-subscribe ka na, no? Ito na, ito na. Oops, wala na bang nakatingin? Ito na boy. Oh, diba? Tumagos ako boy. Ito yung secret. Tignan nyo. Oh, pwede pa akong tumawid dyan. Kaso nga lang, meron dong lalaki lumulutang. Tsaka meron ding lalaki dun sa may pinakailalim boy. Wait lang, baka pwede pa akong tumagos dito. Ay, hindi na ako pwedeng tumagos guys. Hanggang dito lang, no? <laughs> Ito na nga pala yung secret na sinasabi ko. Kaya kung gusto nyo tumakas kay Chef Barry, eh pumunta lang kayo dito. Kaso nga lang, eh may stock na kayo. <laughs> Hindi na kayo makakalabas. Kaya kung gusto nyo talagang tuluyang makatakas, eh gawin nyo yung ginagawa ng ibang mga tropa. Sundan nyo lang talaga kung saan kayo dadaan. Kaya sige sige, tara, pumunta na tayo dito at gusto ko talagang tumakas boy. Pinakita ko lang sa inyo yung secret. Kaya umakyat na tayo. <laughs> Ito na guys, tara buksan na natin to. Kasi baka mamaya si Chef Barry eh gawin akong burger. Katulad ng mga burger na nandito sa may harap ko. <laughs> Yung guys, so ang daming mga burger. Wow. <laughs> Ito guys, so ano kayang ano to, flavor ng burger? Mayroon pang cheese at saka mayroon pang tomato. Parang masarap yan ah. <laughs> Ayoko nang tumalon yan. Kakainin ko na lang lahat yan boy. Pero joke lang yan syempre. Tara, tumalon na tayo dito sa mga burger na to. Ano kayang klaseng burger to? Baka mamaya McBurger, no? <laughs> Pero yun nga, tara, pindutin na natin to. Teka, si police girl oh. <laughs> Nakasabit ka na naman dyan, police girl. Hindi mo ako mabibigla dyan. Hindi mo ako magugulat. Kasi alam kong statue ka lang dyan. <laughs> Pero makita tayo dito guys. Dire-diretsuhin na natin to para makatakas na tayo. May tunnel. Teka, meron kaninang tropang sumusunod sa akin. Ang taas tumalon, no? Wow, grabe. Napakaangas. Pero wait lang, tara, pumasok na tayo dito sa may tunnel boy. Oh, teka. Uy, kaya naman pala si Chef Barry ang nandiyan dyan kasi meron ditong kusina. <laughs> Meron ditong oven, meron ditong lababo. Aba, kumpleto. Parang dito na kami nakatira. <laughs> Napakalupit. Tsaka meron pa ditong mga kainan. Pwede bang umupo? Oh, pwede naman palang umupo eh. Iimbitahan ko na lang kaya si Chef Barry na paghandaan niya ako ng kakainin ko nang hindi niya na ako gawing burger <laughs> o di kaya french fries. Pero sige, hayaan mo na. Kailangan nating umalis kasi sigurado Kapag nahuli niya ako, eh dito niya ako kakainin. Oh no. <laughs> Kaya tara guys, ito na. Tara, tumaas tayo. What? Nakita na ako ni Chef Barry boy. Takbo. <laughs> Abot mo ba ako dito? Mukhang abot niya ako guys. Naku, naku. Huwag natin ano, hintayin na makalapit siya guys. Kailangan na natin pindutin dito. Ayun o, yung secret button para bumukas na yung ano doon, yung pinakalagusan. Ito na guys, pipindutin ko na. Oops, maabutan na ako ni Chef Barry boy. <laughs> Ito guys, takbo, takbo. Nakakit na ako sa pinakahagdan guys. Nice one. What? Tatawid ako sa mga burger. O sige, sige, tawid na tayo dyan guys. Grabe, tumatawid ako sa mga burger. <laughs> At ito pa boy, meron ditong itlog na pinrito. Saktong sakto, di pa ako nag-aalmusal guys. Aalmusalin ko na itong mga itlog na prito na to. Ayun o, diba? Sunny side up pa yung pagkakaluto sa kanya. <laughs> Kaso nga lang guys, hindi ko pala makuha kasi ginawa lang palang tulay ito dito. Oh man. <laughs> Tsaka meron pa ditong hotdog. <laughs> Parang ang sarap naman ng hotdog na to. Parang sa may 7-Eleven. <laughs> Ang sarap-sarap dyan guys. Ayun o, meron pa yung ano, mayonnaise. <laughs> Pero yaan nyo na, tara, tumawid na tayo. Sayang naman yung mga pagkain niyan boy, nakakagutom. Pero tara, dumiretso na tayo dito guys. Kasi kailangan na nating umalis nang hindi tayo maging burger. <laughs> Teka, oops, alam ko na yan. Oh, at ang dami namang mga Barry dito. <laughs> At nagtatago yung pala. Ayan o, nakita ko yung pala guys. Tinatago nyo po mga Barry ah. Guys, okay na tayo dito pa ilalim sa lupang malambot. <laughs> Eto guys, malapit na tayo. Ooh, diba? Teka, tatawid tayo sa mga whale. Okay, sige, tumawid na tayo dyan sa mga whale na yan. Pasensya na kayo mga whale ah. Kailangan ko kayong tapakan. <laughs> Ito guys, dire-diretso na natin to. Tara, talon tayo sa may bibe. Oops, meron pa dito mga pang baby ah. Oh, teka, di ba masisira yan? Parang di naman yata, no? Uy, ako nasira. So, ibig sabihin, masisira din tong isa. So, kailangan natin galingan. Oops, di ba? Nasira na naman, boy. Pero yun nga, no? Oh, ang sarap naman maligo dito, boy. Ang laki ng mga bula. Uy, ang sarap maligo. Ang baho ko kasi. <laughs> Pero yun nga, no? Tara, tumawid na tayo dito, boy. Oh, may tropa pala dito, eh. Uy, tropa, what's up sa'yo, tropa? Baka mamaya magulungan ka ng Jolen. Wow, hindi siya nagulungan ng Jolen. Grabe, lupit naman ni tropa. Meron siguro siyang mahika. <laughs> Pero tatago na ako dito, boy. Ayan, dumaan na yung Jolen. Takbo ng mabilis. Eto na, boy, eto na, boy. Nakalagpas na ako sa mga Jolen na nag-aapoy. <laughs> Pero wait lang. Uy, meron dong bibi, oh. At saka si tropa. Ang taas tumalon. Wow, ang lakas mo naman, tropa. Sabayan na tayong tumaas. Tara, tara. <laughs> Teka. Uy, andito na si Chef Armor Barry. Nakita niya na ako, boy. Oh no. Teka, hindi mo ako maabutan dito, Armor Chef Barry, kasi pipindutin ko na to. Pero wait lang, asan yung tropa natin? Naku, naku, naiwan na siguro ako guys, kasi meron siyang kapangyarihan na napakabilis tumakbo at saka mataas tumalon. So siguro naiwan na nga talaga ako guys. Takbo dito si Chef Barry. Dalian natin, dalian natin. Uy, uy, ops, ops. Hindi niya ako naabutan. <laughs> Haha. Pero wait lang. Grabe, meron dong mga shark. At saka nag-iikot-ikot sila. Sigurado kung mahuli ako na ito ni Chef Barry Armor, eh papasok ako sa loob niyan, boy.
At paiikutan ako ng mga shark. Oh no, ito yung mangyari yun. Buti hindi ako nahuli. Kaya tara, diretsuhin na natin yung pag-akyat dito, boy, no. Muntik na ako talaga dun kay Chef Barry. Oh man. <laughs> Tara, dumiretso na tayo dito, boy, sa may elevator. Eto na guys. Teka, magbabanlaw nga muna, oh boy. Ah, sarap naman maligo. Kinabahan kasi ako dun. Pawis na pawis ako sa paghabol sa akin ni Chef Armor Barry. Pero yun nga, umakyat na tayo dito sa elevator. Tara na, iakyat mo na yung elevator, guys. Ang daming mga design sa likod ko. Sila Amazing Digital Circus. Eh. Tara tara guys, dito na ako. Grabe, ba't kaya bumabaha dito ng tubig? Baka mamaya lumubog na to, boy. Oh no. Pero tara, uminom na tayo ng energy drink. Oh, Pomni, inom na ako ng energy drink. Oh, di ba? Ang bilis daw tumakbo. Akyatin pa ito. Oh. Akyatin ko nga muna to si Pomni, guys. Oh, what? Grabe, napakaigante naman ito ni Pomni. Hanggang dito lang ako sa kanyang muka. Oh no. <laughs> Tara guys, dalihan na natin. Tumakas na tayo dito, boy. Baka mamaya ay maabutan pa ako ni Barry the Chef at gagawin pa akong ano, putahe sa mga shark na lulutuin niya. Ayan oh, may mga shark pa dito, boy. Napakalaki ng bunganga, boy. At saka sila Pomni. Oh no. <laughs> Tapo. Ito guys, makarating na ako sa pinakadulo. Nice one. Ang baho ng hininga ko dun ah. <laughs> Pero yun nga, tara, umakyat na tayo dito sa may taas, boy. Dire-diretso na natin yung pagtakas kasi tumataas na yung tubig dito, boy. Oh no. Uy, andi dito na naman tayo sa may storage room. Pero wait lang, parang may napapansin ako ah. Bakit andi dito sila Pomni? At saka sila Jax? At saka sino tong isa? Hindi ko to mga kilala. <laughs> Mga magkakasama sila sa Amazing Digital Circus. Pero sige tara, kumuha tayo dito sa may storage room nang gagamitin nating hagdanan para mamatong. Eto guys, nakuha ko na yung hagdanan. Ito na, dali na natin to doon sa may papunta sa may tunnel, no? Para makalabas na tayo, boy. Ito na, ilalagay ko na to dito. Ayun, tara, umakyat na tayo guys. Teka, ang hirap umakyat ah. Ayun, nakaakyat din ako. Kala ko mahirapan ako ng matagal dun ah. Pero dire-diretso lang. Nako, may hangin na naman at si Tropa boy, nakita ko na siya boy. Kailangan natin magmadali, habulin natin siya. Tropa, teka, hintayin mo ako. <laughs> Ayun, nakita ko na si Tropa. Tumalon siya dun. Wala, grabe. Paano ka naman nakapunta dyan agad, Tropa? Ang bilis mo naman masyado. Ako, kailangan ko pang dumaan dito para lang makapunta dun. Samantalang siya, eh napakatulin. <laughs> Pero yun nga, no, maaabutan pa rin natin yan si Tropa guys. Dalian natin kahit dito tayo dumaan sa normal. Let's go. Eto guys, ano na, i-off ko na yung pangalawa. Yan, na-off ko na yung pangalawa guys. Yung last na lang sa may taas. At nakita ko nga pala kanina si Tropa, hindi pa siya nakakaalis. Ayun siya. Teka, asa na yun? Ayun, no. Diba? Andi dito pa lang siya sa may hagdan. Habulin natin yung boy. Eto na, last one. Nice one. O, diba? Mas naunahan ko pa si pare. Andiyan dyan pa lang siya. Kanina pa siya talon ng talon. <laughs> Uunahan na natin yan guys. Tara, dali, dali. Di niya ako maabutan mga tropa. La, ando doon na siya boy. Uy, nakarating na rin ako dito boy. Kay totoong chef na Barry. May hawak siyang malaking kawali. At baka mamaya ipalo niya sa atin to. Oh no.
Naku, nakita niya na nga ako guys. Naku, naku, kailangan natin tumakbo dito. Ops, ops, ops. Parkour ako dito sa mga table. <laughs> Hindi mo ako dito maabutan. Oh, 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 oh. Teka, baka maya-maya maabutan niya na ako boy. Eh siguro kukunin natin itong magpapatumba sa kanya. Ito guys, malapit na ako makalapit dito boy. Ito, nakuha ko na nga no. <laughs> Oh, si tropa nandito na pala yung mabilis. Tropa, tara, pabaksakin na natin tong si Chef Barry na to. <laughs> Ayan guys, so may hawak ka pang kawali ha. Siguro gagawin mo na akong burger. <laughs> Ayan guys, apple. Oh, hindi na nakagalaw. Oh, hindi na siya nakagalaw guys. <laughs> Ayan, mapapabaksak ko na to boy. Konti na lang. Ito na, nice one. Baksak boy. Teka, ito pala yung mga tropa natin oh. Ang bibilis tumakbo at saka ang tataas mga tumalon. Siguro mga Zio the Flash to, tsaka mga ano to, Kengkoy. <laughs> Pero yun nga, tara, iwanan na natin sila. Kahit mabilis kayo, mas magaling naman ako. At pupunta na ako dito sa slide. Ito guys, magpapa-slide na ako boy. Ayan oh, oops. <laughs> Naku naman. Naku, nagsabay pa kami ni tropa. At mukhang maunahan niya ako. Ba't kasi napakabilis niya? Oh, bumaksak din siya. <laughs> Tara tropa, bilisan natin. <laughs> Ito guys, malapit na kami makatakas sa exit. Oh, teka, di ko mabuksan na. Nakaharang kasi siya. Ito na guys, dali dali. Ayun, nakalagpas din ako sa mga laser na yun. Pero wait lang, si tropa, oh, di pa rin siya nakakaakyat dito. Oh, unahan na ita. Kukuha na ako dito ng mga bakal na pamatong. <laughs> Siguro guys, maunahan talaga natin kasi mabagal siya. Kahit naman nakaturbo. <laughs> Ito guys, malapit na. Pamatong na lang natin to. Okay, last one na lang. Ito na. Nice one. So guys, pinaka final boss na to. Kaya make sure muna nakapag-like at subscribe ka na kasi papasukin din natin yan. Tara na boy. Teka, what? Andito na nga si Chef. Oh no. Sige, kahit mag-chef ka pa, tatanggalin ko yung kamay mo para hindi ka na makapagluto. <laughs> Ito guys, malapit na natin matanggal yung kanyang kamay. Uy, konti na lang. Teka, parang ba't hindi siya gumagalaw? Ganun ba talaga? What? Ay na, nagpakawala na siya boy. Ay, tanggal na yung kaliwa mong kamay. Ito guys, last one na lang. Uy, Chef Barry ba yan? Apakahina naman pala niyan boy. Kasi nakatayo lang ako boy. Oh, baksak! <laughs> Oh, tumalsik ako dun ah. Grabe. <laughs> Muntik na ako maging burger dun kanina. Pero napakadali lang pala niyan tapusin. So yun guys, tataas na ako dito. Iwan ko na yung mga kasama ko. So bago ako sumakay sa kotse na to, make sure muna nakapag-like ka na kung nag-enjoy ka boy. Let's go! <laughs>